Sonny Trillanes! Okay, magugrupo po tayo ngayon.
1995. Meron siyang master's degree on public administration.
Oh. Pila lang po tayo ng
Diba? So ito na po, ayusin na po na. Kaya kami bumabalik, eh, baka nakalimutan niyo po kami. No? Ano lang, no? So kami po ay babalik at babalik dito at sa tamang panahon, ipresenta namin sa inyo ang programa ng pagbabago para sabihin sa inyo na malapit na po dumating ang pagbabago po dito sa Caloocan. No? At yung yaman ng Caloocan, for the first time, mapupunta po sa mamamayan ng Caloocan, hindi po sa bulsa ng ilan. Okay? Sige po. Okay. So babalik po kami rito pagka sa tamang panahon para ilalahad po namin sa inyo yung plano natin ng pagbabago sa ating lungsod. Yun lang po muna, Team Trillanes po, ipaglalaban kayong lahat. Maraming salamat po. No? Bibigyan po minsan paambon, wiwisik-wisikan lang. Pero babaguhin po natin yan. Magkakaroon po tayo ng tinatawag na medicine allowance buwan-buwan para sa lahat po ng senior citizen. Buong Metro Manila, wala pong Caloocan lang ang walang programa na regular para sa senior citizen.
Allowance, mga quarters at lahat ng government amenities. Ang pagpapataas ng subsistence allowance para sa mga sundalo. Ang Marina Law kung saan napigilan ang pagka-disqualify sa mga Pilipinong seaman sa buong mundo dahil nakapag-comply ang bansa sa requirements ng International Maritime Organization. Ang Australian Senior Citizens Act ay nagbibigay ng incentives at assistance para sa ating mga senior citizens. Ang Philippine Baseline Law na ay sa isang batas na nag-require ng pagmamay-ari ng allowance ay smart policy ng Kalayaan Island.